So, yun bro. Siguro nakakapagpahinga na to bro.
Oo.
So, ang gagawin natin bro, bigyan natin siya ng para makarecover siya at makausap natin.
Kaya nga.
So, ano kasi, nung tinanggal natin yung kanyang karunungan, na wala nang malay ulit.
Oo.
Sige.
Oo. Oo. Oo.
Kaya mo bang, sige nga, tumayo ka, Kurente. Tumayo, huling iwan, upo lang, upo. Pungko lang, pungko.
Upo lang, upo.
Sige. Oh. Ano? Oh.
Oh.
La. Meron doon bro.
Ano yun?
Pero ano yung narinig ko bro? Hindi yung aswang, yung gabay niya. Yung ibon.
Parang gabay niya.
May ano kasi yan sila bro. May gabay kasi yan silang ibon.
Sigaw.
Yun yung nakikita natin sa ibabaw na lumilipad. Pero sa ibaba niyan, tao yan. Ito yun sila, yung tao. Pero yung lumilipad, oh, nasa taas.
Oh. Yung gabay niya nasa taas.
Ibon yun kasi, ibon. Yung wakwak ba na boses wakwak. So nandito lang yung panganib sa paligid. So bye. Huwag kang matakot sa amin bay ha. Tutulungan ka namin.
Oh.
Kailangan mo talagang magtiwala sa amin. Kami lang yung makakatulong sa inyo, lalo na sa kalagayan nyo, sa pagiging wakwak. So, gusto magpakilala, ako nga pala si DUKYO.
Oh.
Oh, pwede ka bang makipagkamay sa akin bro?
Ito din si Smoke.
Bye. DUKYO, DUKYO.
Sige, sige, sige. Sige. Yan. Kumusta ang pakiramdam mo?
Interviewin mo bro.
Ha?
Okay.
Ayos lang?
Na?
Ayos lang yung pakiramdam daw niya.
Na? Bakit ka umuusok?
Umuusok yung katawan niya. Ganun talaga sila bro.
Ha?
Halos lahat ng wakwak na huli namin, umuusok yung katawan. Siguro lumalabas yung ano na yan, side effect.
So, ibig sabihin ba, eh, wala na sa katawan mo yung sumpa na ginagamit sa inyo? Na ginagawa kayong kampo ng mga wakwak?
Ay, 100% bro, wala na akong mararamdaman sa kanya bro. So siguro ganyan yung boses niya. Nanibago talaga siya dahil matagal-tagal rin na hindi normal yung ano niya, mga galaw at
Kawawa naman kayo.
kilos.
Gusto nyong
So,
Tabangi ko niyo.
ano?
Tabangi ko.
Tabangi daw bro.
lala, tulong?
Patulong?
Humihingi ka ng tulong?
Oh, akong asawa ko niya.
Yung asawa mo?
Oh.
Bakit? Anong nangyari sa asawa mo? Nasaan siya?
Mao ra gyapon gipatakdan.
Kipatakdan.
Yung asawa mo, ginawa ring wakwak, pinahawahan?
Oh.
Sino yung nagpahawa ng ano? Nagpahawa ng asawa mo?
Ang taas.
Yung pinuno?
Ang taas.
Ang taas na mo.
Yung pinakapinuno nyo?
Ang taas nila. Ibig sabihin ang pinuno nila.
So yung asawa niya bro, gusto niyang iligtas natin.
Oo.
Kasi ginawa ring wakwak ng pinuno. So narin dito ba yung ngayong gabi sa lugar na to yung asawa mo?
Oo, bantay lang mo kidaghan sila.
Nandito? Marami sila?
Oo.
Mag-ingat daw tayo kay marami sila dito.
Ganun ba? Ganito, ganito. Sige, sige. Ipapangako namin sa iyo, Kurente, na huhulihin namin yung asawa mo. At magkakasama kayong muli.
Uban ko karon sa inyo ha.
Ha? Ano daw bro?
Ano kasi bro?
Sasama siya sa atin?
Ano kasi siya bro? Siya ngayon ay normal ng tao. Mahirapan tayo na isama siya. Ang gagawin natin bro, ilagay natin siya doon sa area ni Jerry para protektado din siya.
Oo. Sige.
So may sama ano. Huwag kang mag-alala bay.
Umuusok guys. Ano, umuusok oh.
Iuwi namin yung asawa mo, makakasama kayong muli. Kailangan mo talaga magtiwala sa amin bay. Kami lang yung makakatulong sa inyo. Ha? Ayos, ayos ba yun sa'yo?
Uban ko diri.
Huwag ka na lang sumama. Mas ano, mas doble na yung ano namin kasi. Maghahanap pa kami tapos protektahan ka namin. Mahirap, baka maagaw ka. Mahiwalay ka ba?
Tabangi ko niyo ha.
Oo, tutulungan ka namin. Huwag kang mag-alala.
Tulungan ka namin.
Tulungan ka namin. So,
Hanapin namin yung asawa mo. Kung saan siya.
nandito si Smoke, tutulong to.
Sa ngayon, magsama muna kayo ni Jerry.
Oo. Oo. Tara, tara. Pwede ka bang tumayo?
Huwag kayong mag-alala, walang makakalapit sa inyo doon.
Tumayo ka. Tara, punta tayo dun sa ano, sa area ni Jerry.
Sige, sige, sige.
Sige.
Sige, sige, dandahan lang.
Yeah.
Hindi ka pa masyadong na ano.
So, kalibil siya nung nahuli namin ng nakaraan bro. May ganyan ding ano, nakaitim din. Kasing lakas niya rin. Sige, mukhang pagod, mukhang ano, lupay-pay yung katawan niya bro.
Oh.
Sige, ganito na lang bro.
Nilabas lahat yung mga ano.
Sige.
Umuusok yung katawan niya.
Ano na lang bro, dito bro. Proteksyonan natin yung katawan niya para hindi siya mahawahan ulit at hindi siya makuha ng wakwak at hindi siya madali. Walang makakagalaw sa kanya.
Oo.
Tapos itatabi natin siya doon kay Jerry. Sige bro.
Oo, gano'n na lang.
So proteksyonan ka namin bro para
Sige, sige, sige.
kurente.
Sige, sige. So, ganito bro. Dalhin natin siya doon.
Sige, sige. Dali natin siya.
Sige, sige.
Itabi siya na Jerry.
Oo.
Sige.
Sige, sige. Sige. Ano ba Kurente, tayo ka, tayo ka. Lakad tayo. Sige. Doon, doon, doon. Medyo akyat.
Kaya pala nagsilabasan kayo ngayon kasi ang bilog ng buwan.
Sige.
Oh.
Paupuin mo siya dyan bro.
Sige, sige ka lang dyan. Sige ka lang dyan ha.
Sige, sige.
Kawawa ang mga nabiktima niyo.
Oh, ganito. Siguruhin mo to. Eh, review natin yung paligid para wala talaga makalapit. Tara bro. Diyan ka muna, Kurente ha. Huwag kang mag-alala. Hindi ka magagalaw dyan. Pangako yan.
Tara, tara. Huwag kayong mag-alala.
Sundan namin yung, hanapin namin yung asawa mo.
Doon kanina, bro, na may napansin ako, may sumigaw.
Tara, baba tayo bro.
Parang sigaw ng babae yung kanina. Kanina hapon.
Bro, alerto bro.
Mga bro.
Hulihin natin yung asawa ni Kurente dahil kawawa siya. Nakiusap talaga si Kurente sa amin na makuha yung asawa niya. Dahil parang daan to bro.
Bro, klaro ba sa kamera mo yung mata ng Miss Clip?
Ha?
May mata ba?
Saan bro?
May kislap-kislap yun eh. Oh, ayun oh.
Ay, ayun.
Oh. Yun.
Ganun ba?
Oh. Oh.
Di ko sure ba kung malinaw ba sa camera ko.
Kaya nga.
Ano, yung buwan lang yung malinaw sa camera ko. Baka hayop yan bro.
Kaya nga. Napakarami naman dito.
Sige.
Grabe, buong pamilya talaga.
Mukhang mahirapan tayong ngayong gabi bro. Pag nahuli natin yung asawa ni Kurente, tatlong wakwak yung dadalhin natin ngayon.
Oh.
Ano natin, palalakarin lang natin para di tayo mahirapan.
Tapos pag nakahanap tayo ng tubig dyan sa ilog, inom tayo ng tubig para lumakas tayo. Uhaw na uhaw na kasi. Tingnan mo rin sa likuran ha.
Sige bro. Oh, bilog na bilog yung buwan, no?
Ang tahimik ng paligid bro. Masama yung kutob ko bro kapag sobrang tahimik.
Magpiyansa bro. Dito lang sila sa paligid. Kasi bilog ang buwan.
Dandahan ha, medyo madulas yung ano.
Anong puno yan bro?
Alin? Saan?
Yan.
Ano yata yun? Parang rambutan. Rambutan yata bro.
Rambutan. May bahay bro. May bahay.
Titingnan natin sa bahay na to bro, baka meron ditong wakwak. O di kaya nandito yung
Baka yun yung bahay yung ano, mag-asawa.
asawa ni Kurente.
Oo.
Titingnan natin bro. Kasi yung sabi ni Kurente baka ano, ginamit ng pinuno nila yung asawa niya. Kung baga ano bro ba? Nagpasarap yung ano bro ba? Pinuno bro.
Baka sinadya yung nagpahabol.
Oh, ginamit ba? Ginamit niya yung katawan niya ba?
Oo.
Nag ano yung pinuno ba na parang nag ano siya ba? Pahungaw siya ng kanyang ano bro ba?
Baka andyan yung pinuno. Wah. Ang dulas dito.
Huwag lang tayo masyado magsalita ng ano ha, medyo Kung baga ginamit yung pagkababae ba? Pinakinabangan ng pinuno ba? Di ba kayo yung ano ni ano ba?
Bro. Parang may nakaitim sa pintuan, bro.
Talaga?
Oo.
Titingnan natin. Huwag ka munang gagamit ha.
Sige, sige.
Ng pangontra. Para di tayo mahirapan sa pag ano sa kanya, lapit. Para hindi siya lalayo sa atin. Madulas. Oh, dahan-dahan lang ha, dahan-dahan. Sa likuran din. Ano ba yun? Hala. Balot na balot ng itim bro.
Oo nga. Oh. Kikik.
Hala, kakaiba yung boses niya bro. Parang kikik.
Parang kikik yung boses niya.
Kikik yung ano. Sige, sabay tayo.
Tara.
Baka ito yung asawa ni parang ano, parang babae. Yung damit niya parang pambabae.
Babae yan, bro.
Ha?
Babae yan. Oh.
Lalapit tayo. Sa likuran din ha. Bantayan mo rin. Baka may kasamahan sa paligid.
Magandang gabi po. Oh, tumakbo.
Uy.
Oh.
Uy.
Parang galit yata eh.
Isinara. Isinara pa yung pinto.
Humingi lang ako ng magandang gabi. Parang galit, parang ayaw magpapasok. Ayaw magpatuloy. Walang kapitbahay tayo rito.
Dito siya sa loob bro.
Yan.
Doon ka, doon ka. Pagtulungan natin to. Siguraduhin natin na mahuli to. Bro.
Bro.
Dito. Tabi tayo, tabi tayo.
Saan?
Sabay tayo ha.
Sige, sige, sige.
Humanda ka, baka biglang umatake.
Bo! Nagulat pag bukas natin.
Balot na balot ha.
Huwag ka magpiyansa, bro.
Eh. Tirahin natin.
Sige, sige.
Sige, sige, sige. Pasukin mo.
Oo. Oo. Wow. Wow.
Parang manok ang boses, bro. Birahan mo sa ulo, bro. Kukunin ko yung ano. Wala, paluwain. Bro, babae, bro.
Babae.
Ganito, bro.
Sa lalaki.
Tanggalin muna natin yung ano niya, bro. Karunungan niya.
Sige, sige.
Bro, huwag na nating hawakan, bro. Babae kasi. Babae, masilan kasi yung babae. So,
Tinatapi ko lang yung ano, balikat niya.
okay na yan. So, dadalhin natin siya kay ano, kay
Kurente.
Kurente. So, dadalhin na natin.
Sige.
So, patatayuin natin to.
Sige.
Tara, tara. So, ilabas muna natin siya sa bahay. So, doon na tayo mag-video habang naglalakad.
Magmanman muna tayo, baka may mga kasama siya.
Para ano, madali tayo makaano ba. Sige. Bigyan natin siya ng ano, bro, lakas, bro, para makakuan. Para makatayo siya, makalakad. Sige, tayo, tayo, tayo. Huwag kang magtatakot sa amin, ha.
Huwag kang matatakot sa amin po.
Tutulungan ka namin.
Huwag kang matatakot sa amin po, Manang. Andito po kami para tulungan kayo. Na huli namin yung asawa mo.
Sige, sige. Dito, dito. Labas ka dito po.
Sige. Hindi ka labas ka doon. Mag-iingat lang, nahihilo pa yan.
Sige.
Tara, tara. Kaya mo ba maglakad? Ayos lang. Likuran bro ha.
Oh. Oh.
No, hindi pantay yung lupa bro, madulas. Bro.
Bro.
Merong mas malakas sa paligid bro.
Meron nga. Kanina pa ako nagtingin sa likod eh.
Merong mas malakas bro. Teka, teka. Bro, bro, bro.
Bro.
Bro, patayin yung camera bro.
Sige.
Magpalakas tayo muna ng sarili bro. Napakalakas bro.
Kaya nga.
Napakalakas. Nandito sa paligid. Sige, sige. Maghanda tayo bro, maghanda tayo.